Nandito na kami sa Unitop, sa Iligan.
Tayo mamaya, ha? Alam niyo na.
Anong uwa? Hindi uso dito yung uwa na uwa. Di wala yan. Mahina tayo dito. Nandito si King Lux. Ayan ang mga tsinelas. Doon tayo sa taas o dito?
Bilangin mo yung edad ng ganito. Ilista.
Check talaga ni King Lux.
Lista niyo muna. Ilan yung ano? Magtulong kayo. Ikaw maglista kung ilang edad yung ganito. Bawa, 9 years old. 3 na bata.
Good job.
Oto ay manga pagari ko, samanaya na pangilay kami sa sinilas para ko giyoto a manga wata ilo. Wah. Na kataya si King Lux.
Ayun, isa pong karangalan na makasama si Mama To. Magpapaturo po tayo ngayon mag-vlog.
Wah. <laughs> Mari pa to si King Lux.
Pitik tayo.
Ikaw yung mga veteran.
Ayun, oh.
Kami yung mga bago. Ano yan?
Ayan, Mama To, sa inyo to. Salamat, ha. Ito pala kayo kayaman.
Oo, kuha ka lang, ha. Mamaya.
<laughs> Tayo, papaglinisin na naman tayo nito.
Yari ka sa cashier.
Yun, Mama To, I love you.
Wow!
Wah.
Wah.
Sige, eto na. Papunta na kami. Saan tayo? Oh, maghanap tayo ng sinilas dun sa taas yata.
Sige, nililista lang muna nila yung ano, yung kung ilang piraso.
Sige. Bye-bye, mga pagari ko. Bye-bye.